What's up ulit mga kamanok? Ngayon ay magbibigay ulit tayo ng isa na namang tips. Baka kasi makatulong ito sa problema ng iyong alagang manok. Sa mga manok na mahina kumain at saka mabagal din yung kanilang uh, panunaw, ito po ang solusyon, Yakult. Alam nyo ba na ang Yakult ay mayaman sa probiotic at mayroon itong good bacteria para nakakatulong sa mabilis na pagtunaw ng mga pagkain ng iyong alagang manok. So ngayon alam nyo na mga ka-idol, isa na namang dagdag kaalaman yung aking na-share ngayong araw.